Ipinasara ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang isang beach resort sa Boracay dahil umano sa kakulangan ng ilang environmental permits. Kilalang Pacquiao Resort ang naturang bakasyunan, pero paglilinaw ng Pound for Pound King at Sarangani Representative Manny Pacquiao, hindi niya pag-aari ang ipinasarang report. Live mula sa Quezon City, may report si Mariz Umali. Mariz?
Jessica, pinanindigan ng uh, negosyante at ng malapit na kaibigan ni Sarangani Representative Manny Pacquiao na si Chris Aquino na hindi pagmamay-ari ng kongresista ang isang Boracay resort na kamakailan lang ay pinasara ng lokal na pamahalaan doon. Iginiit din ni Aquino na siya ang may-ari ng resort, wala siyang nilalabag na anumang batas at may mga karampatan siyang dokumento para itayo at i-operate ang five-story hotel sa Boracay. Buong puwersang sinugod at ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Malay Aklan at mga pulis ang resort na ito sa Sitio Diniwid, Barangay Balabag sa Boracay Island nitong Biyernes. Iligal daw ang pag-ooperate nito dahil sa kawalan ng mga kaukulang permit. Naging kontrobersyal ang resort dahil isa umano sa may-ari nito, ang pambansang kamao at Sarangani Representative Manny Pacquiao. Itinanggi na ito ng kongresista. Ang kaibigan daw niyang negosyante at madalas na nakikitang tagabitbit ng watawat sa kanyang mga laban na si Crisostomo Chris Aquino, ang may-ari ng Boracay Island West Cove, na hindi naman itinanggi ni Aquino. Sa ipinakitang Certificate of Incorporation, tanging asawa, kapatid at mga anak lamang ni Aquino ang nagmamay-ari ng resort at walang Pacquiao. Nagbabayad pa nga raw sa kanya si Pacquiao sa tuwing nagbabakasyon sa resort.
Wala raw kaming business permit. Eh, ang tagal nang inupuan nila ang business permit. Yung sa akin, ginastosan ko na ng uh, daang milyon yan. Uh, ang pinanghahawakan ko lang dahil uh, gobyerno yan, walang mapupunta sa akin after twenty-five years. Harassment, definitely, harassment. Ako yung nagbayad, parang ako yung lumalabas na kontrabida rito sa isla. Gusto nila pa hintuin yung aking operations. Eh, siyempre, pag wala ka ng operation, ano bang gagawin? Di silang bibili, silang sasakop ng aking tinatayuan ngayon na ako lang ang nagbabayad sa gobyerno.
Aabot sa nine hundred ninety-eight square meters ang pag-aaring resort ni Aquino sa Malaparaisong Boracay. Ang five-story hotel may dalawampu't apat na kwarto, pero labintatlo pa lang ang operational. Nasa six thousand hanggang fourteen thousand pesos ang renta sa bawat kwarto. Lahat ng kwarto ay may ocean view, may hanging deck pa. Ipinakita sa amin ni Aquino ang Forest Land Use Agreement for Tourism o F L A G T na magpapatunay daw na legal ang pagtatayo at pag-ooperate ng hotel.
Picture? You want to see the picture? Okay. Susukat ka ng thirty meters.
Pirmado ito ni Nooy D E N R Secretary Lito Atienza.
Di, siyempre, thirty meters, susukat ka ngayon. Yun yung ino-occupy ngayon ng mga
Ibig sabihin, dumaan sa Geohazard Assessment at D E N R report ito.
uh, lupa ng gobyerno.
It is not possible for it to be covered by no build zone because there was, in fact, flag T issued to Boracay West Cove. So that is self-contradictory and there is no basis to that. The flag T authorizes and uh, gives authority to my client to build infrastructures, to preserve uh, nature, and to pay taxes to the government.
Pero nakasaad sa permit na kailangan nilang sumunod sa E C C o Environmental Compliance Certificate. Ayon sa munisipyo ng Malay Aklan, idineklara na raw na no-build zone ang lugar na kinatatayuan ng resort. Jessica, sa pagpapasara ngang ito sa resort ni Aquino, aabot na raw sa walong milyong piso ang lugi nila hanggang Disyembre dahil sa mga nagkansela ng mga bookings. Balak naman ng kampo ni Aquino na mag-file ng uh, injunction sa Court of Appeals para ilaban ang kanilang karapatan.
Mhm.
Jessica?
Maris, have we heard from uh, former D E N R Secretary Atienza?
Oo, Jessica, hanggang sa kasalukuyan ay uh, kinokontak natin siya. Pero uh, kanina, pumunta tayo sa D E N R at uh, ayon nga sa kanila, kumpleto yung mga requirements noon ni Aquino. Kaya naman uh, binigyan ng flag T o nitong dokumentong ito uh, si Aquino para magtayo at mag-operate dun sa uh, Boracay West Cove Resort nga sa uh, Sitio Dini, Dini, Diniwin.
Mhm. So i- malinaw na yung lugar kung saan itinayo itong resort na to, hindi wala dapat resort na ipinatayo doon. It's a no-build zone, tama ba?
Hindi, actually, Jessica, ang, uh, yu- ang sinasabi ng uh, lokal na pamahalaan, kaya hindi raw binibigyan ng permit hanggang sa ngayon kasi two thousand ten pa, December two thousand ten pa sila nag-apply ng uh, building permit, mayor's permit, tsaka occupancy permit.
Mhm.
Hanggang sa ngayon daw ay hindi pa raw sila binibigyan dahil ang uh, iginigiit ng lokal na pamahalaan ay uh, no build zone daw yung area na yon. Pero nung pumunta tayo sa D E N R kanina, uh, kaya daw nabigyan ng flag T itong uh, kampo ni Aquino, eh patunay daw na hindi no-build zone yung area na yon.
Mhm.
So may karapatan siya na uh, magtayo nga doon.
Okay.
Ang uh, contention na lamang sa ngayon ay uh, yung E C C nga kasi nung time na yon hindi, hindi raw uh, kailangan nung uh, environmental uh, compliance uh, clearance na to uh, para maitayo yon. Pero sa reassessment ng uh, local uh, D E N R doon, eh kailangan mag-upgrade sila at uh, gawin, kailangan sila nga kumuha ng E C C. At sa ngayon, ayon sa kampo nga ni Aquino, nung tinawagan ulit natin sila, nag-apply na raw sila sa E C C pero hindi pa raw ito na ibibigay sa kanila hanggang sa ngayon.
Okay, so ang bola ngayon ay nasa D E N R, ah, either doon or dito, no? Kailangan ah, magkaroon ng final declaration kung ano ba yung lugar na yon, no build zone nga ba o hindi, di ba?
Yes, Jessica, uh, nakasalalay ito ngayon sa uh, local na D E N R dahil kung ano naman yung uh, ibibigay na rekomendasyon ng local ay aaprubahan naman ng uh, national uh, D E N R.
Okay, maraming salamat, Mariz Umali.